Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Gaya ng nabanggit ko sa video kahapon, kaninang umaga ay nagpunta ako doon sa comune para asikasuhin, para i-process, mag-submit ng mga documents na kailangan para doon sa application ko ng aking Italian citizenship. May i-share ako sa iyo na info para maiwasan mo din na mangyari yung nangyari doon sa isang signora kanina na siya ay bumalik pa, lumabas dahil kulang yung dokumento na dala niya para doon sa pagpaprocess din ng kanyang Italian citizenship. May paglilinaw din ako, Raga. Sana ay panoorin mo rin maigi para maging malinaw sa iyo. Kasi tinanong ko kanina sa comune kung sino ga talaga dapat ang magbabayad noong additional na up to 600 euros sa pag-apply ng cittadinanza italiana. Tapos ay meron pang isang bagay na ako ay tinanong din sa comune pero ayaw nilang sagutin ng direkta. Bakit kaya? Alamin natin ang detalye, Raga. Dopo na sigla, partiamo. Nag-apply ako ng Italian citizenship na i-invio ko yung domanda ay last July 2021. Tapos ay natanggap ko ang decreto di cittadinanza last September 2024 sa pamamagitan ng aking PEC, gaya nung nabanggit ko kahapon sa video. Kaya mahigit ng konti sa 3 taon akong naghintay para sa result ng aking application para sa Italian citizenship. Dito sa Comune di Milano ay kailangan pa na kumuha ng appointment via online para doon sa pag-submit ng documents at sa giuramento. So October 2024, nung ako ay kumuha ng appointment online at ang pinakamaagang date na nakuha ko ay yung pinakamaagang date na available na nakuha ko ay February 21, 2025. Kaya kaninang umaga ay maaga pala nagpunta na ako sa comune sa may Via Larga. Nadatnan ko pa nga ring mahabang pila doon sa may entrata sa Via Pecorari. Kasi 8:30 sila nagbubukas eh. Para sa cittadinanza italiana, doon ang processing sa Primo Piano. At doon din kukuha ng number at ipapakita o sasabihin yung iyong appointment. Tapos ay i-check nung nandun sa sportello, doon sa records nila, kung ikaw nga ay mayroong appointment. Sa stanza 156, doon ang punta para doon isasubmit yung mga documents. Ang alam ko, kasi base doon sa email na natanggap ko, pinaalala sa akin yung appointment ay magsasubmit lang ako ng documents. Yung pa lang ang gagawin ko. Kaya nga aray yung nasabi ko doon sa video na aking ginawa kaninang umaga.
So, naghihintay na ako ngayon dahil nakakuha na ako ng number. <clears throat> Hintay kong tawagin ako. So, dito, ang appointment ko ay para mag-konsenya ng mga dokumento para sa Italian citizenship.
Pagka totoo okay, nakuha ko yung mga, o naibigay ko yung mga dapat na bigay na dokumento, bibigyan nila ako ng appointment para sa juramento na sa pananumpa.
Alla fine, dahil complete na yung mga documents na dala ko, yun pala ay doon na ako manunumpa. Kaya right away ay nagjuramento na agad ako doon kaninang umaga. Ang akala ko ay bibigyan pa ako ng ibang date, ng ibang appointment para doon sa juramento. Kasi di solito dito sa Comune di Milano ay mayroong bukod na istansa na aula para doon ginagawa yung juramento. Kasi nga, sabi din din sa email ng Comune ay mayroon pang ibang apuntamento para sa juramento. Kaya na magpunta ako kanina ay mag-isa lang ako. Tsaka hindi ko sinama yung aking mga anak, tsaka yung aking asawa. Eh yun pala, manunumpa na din agad ako kanina. Kaya wala akong ibang picture kundi aring selfie na are. Binanggit ko yan, Raga, sa iyo para na sa ganun ay meron kang idea at maplano mo, di ba? Maplano nyo ng maayos at maisama yung gustong sumama. Kasi medyo, di ba, memorable kasi ang day na yan. Kasi ang asawa ko at ang mga anak ko ay gusto akong samahan. Pero wala sila kanina dahil nga nang alam ko, mayroon pang ibang araw para doon sa may ibang araw pa para talaga sa juramento. Ikaw ganin, Raga, ganyan ganin yung iyong naging experience. Take note ha, yan ay dine sa Comune di Milano. Kaya kung halimbawa na iba ang comune mo, iba ang iyong comune di residenza, ay maaaring na iba yung prosedura nila para din sa pagpaprocess ng Italian citizenship at sa juramento. Shout out pala doon sa mag-anak na nakita ko kanina doon sa labas. Kasi naghihintay sila. Nung lumabas ako, nakita ko sila. Sila ay mag-aayos din. Hindi ko alam kung yung asawa, I think ay yung marito, ang mag-process din ng kanyang Italian citizenship. So shout out sa inyo. Sana ay nakapag-juramento na rin ikaw. Kung halimbawa na kung sino man sa inyo nag-process kanina, sana makapag-comment kung ikaw ga din ay nag-juramento na rin kanina subito, kaninang umaga. Allora, yung mga documents na dapat na dalhin, although yan naman ay nando sa email, pero yung isang senyora kanina ay hindi ata nabasa maigi yung nakasulat doon sa email. Kaya, nung pumunta siya kanina, eksakto naman siya lumabas dahil pinalabas daw siya, wala siyang dala na marca da bollo. Kaya lumabas pa siya, bumili, tapos pinabalik pa. So una, magdadala ng marca da bollo na 16 euro. Original copy ng Decreto di Cittadinanza, original copy ng valid na permesso di soggiorno, at original copy din ng valid na Carta di Identità. Kung kagaya ko na natanggap yung Decreto di Cittadinanza tramite PEC, may mga documents na dapat na ipiprint doon.
Ida-download tapos ay ipiprint doon sa sito ng SEND or Servizio Notifiche Digitali. Gaya ng nabanggit ko kahapon doon sa isang vlog. Additional document, kapag ka merong figlio o figli na minorenni pa, mayroong modulo na ikukumpila para ilalagay doon ang details ng anak, dahil ang anak kapag ka minorenne pa or below 18 years old pa ay matik na din na magiging Italian. So ilalagay yung detalye noong anak na minorenne doon, tsaka kung saan siya nag-aaral dito sa Italia. Regarding naman doon sa paniningil ng mga comuni para sa additional na up to 600 euros sa application ng cittadinanza, tinanong ko yan kanina doon sa comune at binigyan nila ako ng sagot. Allora, clarification laang. Gaya ng sabi ko doon sa mga nagtatanong, mag-update ulit tayo kapag ka mayroon ng mas malinaw na tayong info regarding diyan. Kasi yung mga nagawa ko ng vlogs dati, may mga nagtatanong. So, ang sabi ko sa kanila ay mag-update tayo kapag ka mayroon na ulit tayong nakuha na information. So, gaya ng sabi ng taga-komune, ang bagong legge na number 207 ng December 30, 2024, yan kasing legge na iyan, ang tumutukoy doon sa additional na payment para sa application ng cittadinanza italiana na maaaring singilin ng mga comuni sa pagpaprocess ng Italian citizenship. Nasa Artikulo 1, Commi 636 fino 641. Gaya ng sabi ng taga-komune, ang legge na iyan ay para sa ius sanguinis o para doon sa pag-attain ng Italian citizenship na may dugong Italiano o descendant ng isang Italiano. Kaya din sa comma 636, in-specify yung legge 91 ng February 5, 1992 at saka yung mga artikuli. Po yung isa pa ay yung legge 555 ng June 13 naman niya, 1912 at yung mga artikuli. Kaya sa paglilinaw noong taga-komune, ang mga nag-apply or mag-a-apply pa para maging Italian citizen na per residenza o per matrimonio, basta hindi kasama doon sa mga artikulo na binanggit kanina, ay hindi apektado ng additional payment. Kaya nga, yung mga nakapag-apply na prima na ang kanilang in-applyan o pinrocess ay per residenza o per matrimonio, pero naghihintay pa ng resulta, para doon sa mga nagtatanong dati kung kasama ba sila doon sa mga magkakaroon ng additional na payment na up to 600 euros, ang sagot ay hindi.
Kahit na mag-a-apply pa laang, pero per residenza naman or per matrimonio at hindi ius sanguinis ang ipaprocess, allora walang additional na payment na up to €600 na maaaring bayaran doon sa comune. So wala ha. Okay. Quindi, kung ano yung dating binabayadan, example, yung bollettino na 250 euros at saka marca da bollo na 16 euros para makapag-invia ng domanda online para sa Italian citizenship, yan ay nananatili pa din na gayaan. Kaya sa mga nagdaang mga videos ay nabanggit na kapag ka mayroong update at saka clarification ay babalitaan kita raga. So, ganun pa din. Once na mayroong aggiornamento o clarification ay gagawa ulit ako ng video update. Yung isang tanong ko naman sa taga-komune ay tungkol naman yun doon sa apelyido ng mga babae na mayroong asawa o nagkaasawa at kinuha ang apelyido ng asawang lalaki. Di ka dati, kapag ka naging Italiana na ay babalik ang apelyido doon sa kung ano ang apelyido noong pagkadalaga. Poy, dumating ang panahon na pwede nang ma-retain yung apelyido ng asawang lalaki. Kahit naging Italiana na ay yung apelyido pa rin ng asawang lalaki ang pwedeng gamitin. So tinanong ko sa comune kung automatic na ba ngayon na kung ano ang apelyido doon sa documents ay yun na din ang apelyido after na maging Italiana na yung isang babae na nagpalit ng apelyido. Kasi yung taga-komune ayaw niya sagutin dahil depende daw yan doon sa mga documents. Mahirap daw sumagot kung hindi naman nila nabe-verify yung dumanda. Tapos ay dahil sabi ko nga ay nandyan sa ganyan yung situation yung asawa ko at naghihintay na rin ng result, eh sabi niya ay wala naman daw doon yung aking asawa kanina. Kaya ayaw nilang magbigay ng eksaktong sagot doon sa aking tanong na yan. Kaya Raga, ikaw ga, noong ikaw ay maging Italiana na o baka naman ikaw ay may kakilala, kasama ka pa ga doon sa bumalik ang apelyido sa pagkadalaga nung maging Italiana, o kasama ka naman doon sa na-retain ang apelyido na galing doon sa asawang lalaki? Kasi harapin natin ang katotohanan na mayroong iba na ang gusto nila, ang apelyido nila ay yung sa asawa pa rin. Meron din namang iba na gusto nilang gamitin ay yung apelyido nila nung kanilang apelyido nung sila ay dalaga pa, kapag sila ay naging Italiana na. So comment ka lang Raga ha, para maging informed din yung iba na nasa same situation. Nagpalit ka ng apelyido, bumalik sa pagkadalaga, o niretain mo yung apelyido ng iyong asawang lalaki. Ayun Raga, maraming salamat sa panonood mo ha. Sana ay nakapagbigay ng info sa iyo ang content ng vlog na re. At saka yung shinare ko sa iyo na experience. Sana makatulong yan sa iyo. Sana rin makapag-follow ka o kaya naman ay subscribe sa aking channel o sa page at ma-share mo rin sa iba para maging well-informed din ang ating mga kababayan din sa Italy. Once again, this is Chad, and always remember, Chad will guide. Grazie raga, alla prossima.